Magandang araw mga kaibigan. Gusto kong magbigay ng reaksyon tungkol sa pahayag ng P N P spokesperson si Colonel Jane Fajardo na pinag-aaralan nila yung posibleng pananagutan sa batas ni dating Pangulong Duterte sa kanyang pahayag na alam niya kung nasaan nagtatago si Pastor Quiboloy, kaya lang hindi niya uh, sinasabi. Secret daw eh. Okay, pakinggan natin itong balita ng G M A Integrated News tungkol sa bagay na ito.
Pinag-aaralan na ng P N P kung may pananagutan si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos amining alam niya kung nasaan si Pastor Apollo Quiboloy na tinutugis ng pulisya. Nakatutok si Jonathan Andal.
Pastor, mag, siguro mag-surrender, di, huwag mag-surrender, magtago ka na lang. Pero kung tanungin mo kung saan si Pastor, alam ko. Alam ko kung saan si Pastor. Pero secret.
Secret.
Pinag-aaralan na ng Philippine National Police ang pahayag na ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng pinaarestong si Pastor Apollo Quiboloy na wanted sa mga kasong sexual abuse at human trafficking.
Obviously, ang isang uh, tao na alam na ang kinaroroonan ng isang uh, wanted person may be held liable for obstruction of justice. But then again, papag-aralan muna po ng mga abogado po ng P N P if those statement may be uh, may constitute uh, obstruction of justice or or just a simple uh, words uh, taken out of context.
Gusto raw makuha muna ng P N P kay Duterte ang buong konteksto ng kanyang pahayag para malaman kung nagbibiro lang ito.
Yung uh, simpleng uh, video lamang po ay this will constitute uh, hearsay lang. Kailangan nating makausap, sir, kung sino yung mga kausap niya during that time. Ito ba ay sinabi niya parang uh, uh, just to tease yung mga kaharap niya o is just a, a joke lang po?
Pero hindi nagbibiro niyan si Duterte ayon sa kanyang dating executive secretary na si Salvador Medialdea. Sabay paalalang abogado rin ang Pangulo na pwedeng igiit ang attorney-client privilege o yung nagpoprotekta sa pagiging confidential ng napag-usapan ng isang abogado at kanyang kliyente. Si Duterte ang administrador ngayon ng mga ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ ni Quiboloy. Sabi ng isang legal expert, walang pananagutan sa batas si Duterte dahil lang ayaw niyang sabihin kung nasan si Quiboloy. Hindi rin anya ito maituturing na obstruction of justice lalo't wala namang kaso at wala sa korte ang dating Pangulo.
Wala akong obligasyon para sa kanya na sabihin kung saan. Pwera na lang kung siya'y nautusan ng korte na sabihin. It's going to be a moral liability or a moral obligation.
There is no legal obligation for him to say where Quiboloy is. But morally, because he is an ex-president,
Pero nakikiusap ang P N P, makipagtulungan sana sa pulisya kung may impormasyon sa kinaroroonan ni Quiboloy o kung sinong nagkakanlong sa kanya.
Nire-remind po natin at paalala na maaaring may kaharapin po silang mga karampatang kaso po. Alalahanin po natin na mabigat po itong mga kasong kinakaharap po nitong mga akusado at sila po ay uh, tinuturing na nating mga pugante.
Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok.
Okay. Okay, so ang unang uh, tanong dyan is ano, uh, bakit nag-react ang P N P tungkol sa pahayag ng dating Pangulo? Kasi pinag-aaralan na kung pwedeng kasuhan eh. Ano sa tingin niyo? Uh, hindi kaya, ito tanong lang ah, uh, hindi kaya medyo napahiya ang P N P? Kasi uh, ilang ilang buwan na bang hinahanap Pastor Quiboloy? Nagkaroon pa ng uh, controversial na pag-serve ng uh, warrant of arrest sa K O J C compound. After that, wala pa rin nangyari. Hindi kaya medyo na na excuse me, <coughs> nainis sila <coughs> sa ganong pahayag ng dating Pangulo. Kaya, yan, tama naman yun. Pag-aralan nila kung may pananagutan. Next question is, seryoso ba ang Pangulo o nagjo-joke lang? <laughs> uh, dapat, uh, tama naman si Colonel Pardo. Uh, kailangan nilang makausap ng masinsinan si P R R D. Uh, saan niya nakuha yung mga source niya, ganon. Uh, kayo, uh, paki-comment. Nagbibiro ba ang Pangulo o seryoso? Totoong alam niyang nasaan ang Pastor Quiboloy? Okay, nagsalita na si dating Executive Secretary Medialdea na the President is not joking. Na alam niya kung nasaan ang pastor. But then, hindi siya obligado na sabihin kung nasaan dahil nga sa attorney-client privilege. Tama naman yun. Abogado naman si P R R D. Tapos siya ang ano, siya ang administrator ng lahat na K O J C properties. So, to me, uh, opinion ko lang ito, most likely, alam niya kung nasaan nagtatago si Pastor <laughs> Quiboloy. Excuse me. <coughs> Alam niya kung nasaan. Yan ang basa ko yan. Ha?
So, yung press conference na yon, pwedeng joke o pwedeng patawa, kaya secret, o di tumawa yung ano, <coughs> tumawa yung mga media dahil press conference yun sa Tacloban eh. So, there's a big possibility na alam niya kung nasaan. Yun ang basa ko. So, may pananagutan ba? O, uh, sa batas yun. Bahala ng P N P na mag-assess. Kaya lang I, I agree doon kay yung, yung in-interview, Attorney Morales ba yun? Yung legal expert na wala siyang legal accountability. Hindi siya pwedeng kasuhan. Kaya lang, yung moral obligation, pwede yun. Dahil dating presidente, uh, it is our obligation to make our country safe dahil pugante, uh, fugitive na yung tao, eh, dapat makipagtulungan sa gobyerno at sabihin kung nasaan. Yun, maganda yun, yung moral obligation. Kaya, yun, uh, tama, nananawagan na ang P N P na sa mga tao na makipagtulungan sa gobyerno at sabihin kung nasaan ang pastor. Kaya lang, uh, that's the next question now. Bakit walang nagsasabi? Kasi lumalabas ngayon na there is failure of intelligence sa part ng ating law enforcement kasi hindi nila matukoy kung nasaan ang pastor. Okay. Mas mabuti pa ang D O J, ano? Yung may pahayag si Attorney Miko Maiko ba Clavano na alam nila, <laughs> alam nila kung nasaan nagtatago si D G Bantag. O yun. Ah, intelligence. Kaya lang, ang problema, alanganin sila napuntahan kung saan nagtatago kasi uh, nandun daw sa malayong lugar, far-flung areas, surrounded by his supporters na handang lumaban. Uh, nag-alala ang D O J sa kapakanan ng mga law enforcement agencies. Yun ang sabi niya. Kaya, uh, totoo kaya yun? Na alam na nila kung nasaan? Eh di, maganda kung alam na nila. Uh, sana mapuntahan na para ma- ma- mapag-alaman na.
Kaya lang kung nag-alala sila sa uh, security, yung safety ng mga law enforcement uh, personnel natin, edi diskarte na nila yon. Importante, alam na nila kung nasaan si D G Bantag. Okay? So dito kay Pastor Quiboloy, lumalabas na uh, mahina ang intelligence ng ating law enforcement agencies at uh, again, ang mga tao nananawagan ang P N P magsumbong. So ang tanong, meron na bang mayroon na bang bounty? Kasi isang ano yan eh, isang incentive sa mga taong uh, magsusumbong kung may pabuya. Kagaya si D G Bantag, two million pesos na bounty. Eh, despite that big amount, wala pa rin nagsus... Eh, siguro, uh, bakit sabi ng D O J na alam na, may nagsumbong na? Siguro. But dito kay Pastor Quiboloy, ang alam ko, wala pang bounty. So, I suggest kung gusto ng gobyerno na ang tao magre-report, isa na yan yung bounty system. Kaya lang, baka naman ang mga tao, uh, lalo na dyan sa Davao, ano, kahit alam, baka hindi rin magre-report. Bakit? Eh, alam mo na, uh, depende sa perspective ng mga tao. Naniniwala ba sila? Kasi ito, akusasyon pa lang eh. Naniniwala ba sila sa akusasyon? If yes, yan, isusumbong nila. But kung hindi maniwala, kung politically motivated lang o may ibang motibo, uh, yun, ang mga tao hindi magsasumbong kahit alam kung nasaan. So, uh, let's pray for our former president para hindi na naman siya malagay sa alanganin. Uh, maalala nyo yung kinasuhan siya ni Congresswoman Castro ng grave threat. Mabuti at wala na yon, na-dismiss na yon. So, total, abogado naman siya. I believe na hindi siya tatamaan nitong kanyang pronouncement, either joke or uh, seryoso. Eh, that's style ng Digong na medyo diyan siya napamahal ng sa taong bayan.